Wow! Mm, mga kapuso, ako naman si Rahil. Uh, meron po ako isang pick-up line para sa inyo. Ano? Isa lang, isa lang. Aanhin niyo pa ba ang gravity kung sa inyo pa rin ako nahulog?
Doon ako sa pandesal!
Ayan, pambato ko to si Royce eh. Pambato ko to eh.
Uh, <clears throat> Hello mga kapuso.
Buddy!
Uh, ako po si Royce Cabrera. At meron lang akong tanong. Uh, metro ba kayo ng taxi? Kasi habang tumatagal, lalo akong napapamahal.
Oh!
Wow. Magaling, magaling.
Grabe ka, Royce.
In fairness.
Ayan. Mga kapuso, ako po si Yasser Marta. At meron din akong pick-up para po sa lahat ng nandito.
Yun, pick up.
Ketchup pa kayo? Ketchup pa kayo?
Bakit?
Kayo kasi hinahanap ng hotdog ko.
Ayun na nga, mga kapuso, I am Jeff Moses. And may pick-up line din ako sa inyo. Pick-up line ako, Yasser!
Ano yan?
Ini-small ba kayo nila?
Ala! Bakit?
Di bale, iniibig naman kita.
Yes, eh, hello mga kapuso, I'm Prince Carlos. May tanong ako sa inyo.
Ano yun?
Sana sagutin nyo ng totoo. Ano ba mas gusto nyo? I love you or mahal kita? Mahal din kita.
Ako naman, ako naman. Ako nga pala si Vince Maristela. And kung kanina tinanong ni Bruce kung kumain na kayo, tatanong ako, nagkape na ba kayo?
M T R C, M T R C B na dati, nakakatakot yan.
Hello mga puso, ako naman si Dustin. Ah, uh, siyempre may pick-up line din ako. Susi ba kayo? Bakit? Pwede bang pakis?
Oh! Oh! Oh. Oh, alam niyo na ha, kapag nilalamig kayo, ang Sparkle Boys of Summer lang ang sagot. Okay!
Yes! Ito na nga mga kapuso!
Oh, Grabe naman talaga.
Woo! Grabe naman talaga, napakainit. Sobra, no, ramdam na ramdam dito sa studio, grabe. I love you, bro! Ikaw!
Kinilig ba kayo doon?
Ako kinilig ako, I have to say.
You have to say, no?
Grabe. Yung Sparkle Boys natin, ibang klase.
Si Derek nga kanina tsaka si River gusto pumasok.
Oo eh.
Si Derek, may pick-up line din sila.
Sabi ko, parang hindi na yata papasa.
Oo. Pero ito na nga, di ba, dahil ang saya-saya natin today, kaya naman gusto po namin magpasalamat, syempre sa Sparkle Boys of Summer. Mga kapuso, mag-uumpisa na ang bagong proof of purchase promo ng G M A, ang Kapuso Big Time Panalo.
Wow!
Mamimili o sari-sari store owners pwede magpadala ng entries at may chance na manalo ng malalaking papremyo.
At eto pa, over eight million pesos ang ipamimigay kabilang ang dalawang one million pesos para sa Lucky Mamimili at Sari-Sari Store Owner sa Grand Draw. Kaya naman tuloy-tuloy lang ang official sending of entries hanggang July five, twenty twenty-four po yan, mga kaayos.
Yes, at ito na nga, pwede maghulog ng entry sa participating Mercury Drug branches, G M A Regional T V and radio stations at sa select outlets ng Puregold nationwide.
At syempre, tutok lang sa G M A o bumisita sa official Facebook page at microsite ng G M A Promos para sa complete mechanics and announcements.
Ayan, syempre, bago ang lahat, tawagin naman natin ang ating mga ka-
Yeah!
Come on guys, let's go!